Patay tayo dyan. Patay tayo dyan. Ay, grabe talaga. Walang patawad. Anong oras na? Gago. Uy, anong oras na? Uy, ano na? Ano? Ganyan ka lang? Ha? Ganyan ka lang? Hala, grabe siya. Ganyan ka lang? Ha? Ha, ganyan ka lang? Hala, tangina.
Sino yan? Cyril?
Cyril.
Sino ka-video call niyan?
Si Aya. <laughs> Binidyohan ko.
Yak! Baboy.
Wait lang.
5-5 lang.
Iyot pa more. Pagod ka siguro kagabi, no? Oh, sige na, yan mo na. May